Hello, hello po mga ka-friendship. Binalikan ko po kanina. So ayan po, may mga chocolates. Ayan po.
Hello, hello! Magandang buhay po sa lahat ng aking mga ka-friendships. So for today's video po, kararating lang ng bahay. Galing po tayo ng masura kay Mr. Bean tonight. So ayan po, nag-uumapaw po sa mga chocolates ang ibinigay sa atin kay Mr. Bean. Alam na alam niya talaga na mamimigay po ako ng mga chocolates sa mga followers. So ayan po, binigyan po ako ng sandamakmak na mga chocolates. So ito po ay ilalagay ko sa balikbayan box. Ayan po, ilalagay natin right away, no? So ayan po, may istorya po ako kanina. So after work po, nangalkal po ako. And then, nagpunta po ako sa location where nakuha ko po itong mga chocolates. So ayan po, nung napadaan ako sa dumpster, kasi yung dumpster po nila is mababa. So nakikita ko siya sa loob ng aking sasakyan kung may laman or wala. So since may laman po at nakita ko ito, dali-dali po akong nagpark sa gilid between dalawang dumpster po, nagpark po ako. So ayan po, nilagay ko po yung aking gloves, yung sombrero ko, at lalabas na sana ako ng sasakyan nung nakatitig sa akin yung babae. Yun pala ay empleyado siya ng store kung saan yung mga chocolates po ay yun, doon tinapon. So, ayan po, nung nakita ko siya, lumabas ako. Tapos, nag-ano siya sa akin, nagtanong siya, "May I help you?" Tapos, ay syempre, nag-ano din ako ng good alibi ko. Sabi ko, "I am looking for a box because I'm moving out to a new place." Sabi ko, "Do you guys have a box that I can grab in the dumpster?" Tapos sabi niya, "I'm not sure kung may malalaking box, but you can try." So, <laughs> ayan po. So, I think magandang alibay yon. So, ang ginawa ko po, ayan, nagpretend po ako na nanguha ako ng mga box. So, nakakuha ako ng box, 5. Ayan. <laughs> 5 box po ang nakuha ko. So, ayan po, pero hindi po yun ang pakay ko. Ang pakay ko talaga ito, yung mga chocolates. So, ayan po, after that, umalis na po ako. Nag-thank you ako sa kanya. Pero sabi ko, babalikan ko ito pag madilim-dilim na. So, ayan po, nung madilim na, binalikan ko talaga at andun pa yung mga chocolate. So, quick dive po yung ginawa ko mga ka-friendships. Kinuha ko kaagad isang supot at ayan, inuwi na ng bahay. So, ito na po, pack. Pack. Ayan. Pack, pack, pack. <laughs> So, ayan po mga ka-friendship. Ito po yung mga chocolates overload. Ay, andito pa. So, andito pa, oh, sus, ang damakmak po ito. Ang dami, sobrang dami po mga ka-friendships. Hindi ko po siya na ano, yung iba nilagay ko na, oh, double-double na diyan, oh. Nilagay ko na kasi andito, mini ano lang kasi ito. Mini kitchen, ayan, kunti, maliit. Kasi andito ako sa kabila, sa kabilang room. So, ayan. Napakaswerte natin, no? At saka, okay po, ito po yung ano natin. Kaya pala siya tinapon kasi expired na po siya mga ka-friendships. Kung if you don't mind, expired na po siya. Saan ba yung ano? Oh, ayan. September 31st, 2023. Yung iba naman, November, October. So, expired na po siya. Best before, yun ang nakalagay. Pero, makakain pa ito kasi hindi naman siya matagal, no? Hindi pa naman nag 1 year. So, pwedeng-pwede ko po ito ilagay sa balikbayan box kung hindi po kayo masilan sa mga expiration date. Ayan, pwedeng-pwede po kayo nito. So, ayan oh. Lahat po ito, hindi ko po ito ibibigay <laughs> sa coworker. Ibibigay ko po ito sa inyo mga <laughs> ka-friendships, sa makakatanggap. So, ayan po oh. So, ako'y magliligpit na ulit dito. At ayan po, nagutom na po ako, kakain na. <laughs> So, ayan. Ito na po yung harbat natin, no? So, thank you, thank you, Mr. Bean, sa mga blessing na ibinigay mo kay ka-friendship Lowela Mula Tempel. Ayan, oh, dyan ko na lang <laughs> nilagay. So, ayan po, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong panunood ng aking dumpster diving adventures.
At sa hindi pa po nag-follow sa aking Facebook page, please follow po kayo at i-share nyo po ang aking video for today. Nakakatulong po ang inyong pag-share ng video. Nakakatulong po yan sa akin mga ka-friendships. At huwag nyo po kalimutan na mag-comment, pusuan nyo po ang aking video. And also sa hindi pa po nag-subscribe sa aking YouTube channel, yes po, may YouTube channel din ako, Lowela Mula Tempel. Ayan, same lang po sa aking Facebook page. So, ayan lang po, hanggang dito na lang. Mag-iingat po kayo lahat dyan sa Pinas. And always remember, be kind to one another. God bless and I will see you guys sa ating next kalkalan. Paalam!